Tingnan natin dito sa gilid. Yan. Magandang hapon po sa inyong lahat at magandang hapon po ni Ma'am May Santos at shout out po Ma'am at ni Kuyang Imit at ni Sir Feliciano B T at saka ni Sir Roland Casilla at saka ni Sir Enrique, shout out po at saka sa kanyang misis na si Ma'am Santa Magtuto. Shout out po dyan Ma'am. At ni Ma'am Juking at ni Sir Kingscar at ni Ma'am Jessica C. Magandang hapon at shout out sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa bahay. At ngayon, Nonoy, oh, tinakpan ni Nonoy yung ginawa niyang, anong pangalan to, Noy?
Babaw, katong request niyo po ay takpan na ko na, takpan ko na.
Uh, mas maganda yung tingnan dito sa harap. Tsaka yan, oh, tinakpan ni Nonoy dun sa may pintuan. At saka shout out ni Riyadh T V. Magandang hapon. Maganda na tingnan dito na yung sa harap. Yung dalawa na lang kabila, yun na lang lagyan.
Ah, ganito pala. Para hindi sakit mag kuan. Saka mga anak mag ganito. Ito na po. Ma'am Joking, shout out po at si Sir Skin Scar. Sir, gandang hapon. Ramil Gabo, shout out po. Si Enrique Magtuto, shout out po sir. Kung ano ang oras na ngayon dyan. At saka si misis mo na si Santa Magtuto. Nandito po kami sa bahay. Eh kanina pumunta kami sa kang Jimar. Wala pa sana sa pinuntahan. Kasi babalik lang po ako. Hindi, gawa lang po ako ng kuan dito. Kasi sa pala, sa Bisaya pa, hinahinay lang ba?
Pinutol ni Nonoy yung kawayan para hmm, lagay niya dito. Yan. Yung nag-request na palagyan ng ganyan, oh, nalagyan na namin, nalagyan na ni Nonoy. Kumuha kami kanina sa ilog ng kawayan, isang kawayan para dyan. At galing kami kay Jimar kanina, tapos wala si Jimar doon. Kaya kumuha na lang kami ng kawayan doon sa ilog. Para ilagay namin dyan. Shout out pala ni Sprakatak. Shout out dyan. Saka sa Mutyanon Vloggers, shout out sa inyong lahat dyan sa Mutya. Si Jocelyn Vlog, shout out.
Sa tumutulong sa aming bahay, shout out po sa mga tumutulong na sponsor, sa tumutulong sa mga sponsor dito sa aming bahay. Maraming salamat. Hmm, ganda tingnan, Noy. Anong sa inchik yan, Noy?
Sa'yo yalan.
<laughs> Sa'yo, Laila.
Nyokyo sunyata na propakistia la dona.
<laughs>
Nana ulo.
Lagyan ng kawayan.
Ano tingnan ba?
Hmm. Magandang maganda na. Hindi na masakit sa dito sa kuan ba? Ito sa kamay. Hmm.
Ito ka.
Pwede ka ganyan mag ano, hindi masakit.
Tama pa lang ang nagkuhan sa akin na lalagyan. Kasi po, hindi ka makaganito. Ayo, ano man, ano man, ano, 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 ano ang bili mo? Ay, mapakwari ako ng buhangin. Oh, mapag-deliver, ganito.
Hmm.
Hindi, hindi, hindi tayo masakit.
Hindi masaktan yung kamay.
So, maraming salamat po sa nag-comment nga lagyan po ito ng dito po ng kuan, bambu sa ibabaw. Yan lang. Po ay lalagyan. Ito, tapos na hindi.
Plus, lagyan ng kawayan yun. Oh. Diyan, tapos na yan. May. Ang lagyan rin ni Nonoy nito. Oh. Ng kawayan. Yan ang kinuha namin namin kanina doon sa ilog. Yan ang kawayan.
Hiniwa ni Nonoy yung kawayan para makasya doon sa paglalagyan.
Kulang po to ito. Ito sa tao pa to matanda na. Kasi pulang-pula. Ya, ya T V, shout out po. O si Auntie Bing sa nasa Saudi ngayon. Kasi mainit ang panahon dito. Ah, nasa ilarom, labi ng mainit ng init. Yan, disyerto yan.
Tsaka kay G R Moto T V. Shout out G R.
Hindi, G R Kasusana, yung binabal-, binabalik niya yung kwan, channel niya.
Oh. Oh, si G R Sikusana, shout out.
At saka si Idol Kabangas.
Sa Kabanga, shout out dyan sa Del Pilar. Sa lahat ng nanonood ng vlog namin, shout out sa inyong lahat. At magandang magandang hapon sa inyong lahat. At saka ni Sir Jong Mix.
Shout out po ni Tonix Barbaso at saka ni Aida T. Nandito po kami sa bahay. Naglalagay po kami ng bamboo ngayon.
<laughs>
So, na si Idol Tonix kay Juan. Bukas wala siyang trabaho. Langit ang pupunta talaga kay Juan sa Kabangas. Magligo na po tol. Sa malamig na tubig. Ah, ano po ni Paul, sa laing nasod pa ni ang nilagay ito paring. Dito sa Mindanao ay kuan kanang bamboo.
Oh, ayan.
Bamboo, kawayan.
Bamboo.
Sa lahat ng nag-sponsor sa aming bahay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at shout out po. At maraming salamat kay Sarah Q T V, saka ni Mariano, ni Sir Mariano Gons. Maraming maraming salamat po, sir, sa tulong mo, at saka ni Sir Gis at sa sa kumpare ni Idol Jokes. Maraming maraming salamat po. At sa lahat ng hindi ko nabanggit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa tulong mo sa aming bahay at sa tulong na sa aming mag-asawa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo makakalimutan. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi po napaayos yung bahay namin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tsaka ni Idol Jokes, maraming maraming salamat po, Dol. Kasi kung hindi po dahil sa, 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 sa iyo, hindi po napaayos yung bahay namin. Kaya maraming maraming salamat po, Dol.
Malapit na sa silang kabungot og Idol Jokes na pumunta ng Bukana. Nag ano pa sila ng nag-sit pa sila no anong kan.
Ilang araw na lang, aalis na dito si Idol Jokes sa Piñan. Punta na naman sila sa Idol Jaffer sa Bukana.
Ito naman!
<laughs> Si Arman nagpa patuna og kabaw. Mainit yung kuan ron, panahon. Tapos na ang paglalagay ni Nunoy ng kawayan dyan at saka doon sa kabila. Tingnan natin dito sa gilid. Yan. Maganda. Okay. Okay na okay. Magandang hapon, is Mister Feliciano B T. Andito kami sa lupa mo ngayon at update tayo. Ito yung damo. Patay. Patay na patay yung mga damo. Yan. Naigo dyan siya sa tambal.
Uh, patay na patay ng mga damo.
Ito yung alugbati ko. Sir Feliciano B T. Ito, yung inisprehan mo na damo.
Ito yung kay Sir Roland Casilla na lupa. Ito yung may mangga. Inanay lang siya no, no, namamatay.
Nanay lang mga damo sa isprihan ananay.
Unti-unti siyang kuan ba, unti-unti na namamatay yung damo. Bis kainit.
Dito naman sa mga bukid.
Yung kamanting namin, nandyan lang yung kamanting. Oh. Buhay na buhay yung kamanting. Yan. Kay Sir Roland Casilla to. Itong lupa na to. Nisprayan ni Nonoy noon. Update lang tayo. Ito naman kay Ma'am Joking na lupa. Ito yung kutso. Patay na patay yung mga kutso. Yung kahoy, hindi pinatay Nonoy kasi sinabi, sa, sinabi ni ni Sir Kingscar na ayaw daw patayin para kwan dito, para sa Bisaya palandong ba, palakihin daw to itong kahoy, oh. Nandyan lang. Tsaka ito yung isa, yan oh, gamot yan, panggamot. Dito ako dadaan sa ito. Yan, patay-patay na ang damo. Hi Ma'am Joking at Sir Kingscar, ni Sir Kingscar, andito kami. Update kami sa lupa.
Lupa mo na ba na anuhan na puruhan ba ng tamban
Ito, patay na patay.